So, ayun mga manonood, may share ako sa inyo simpleng paraan ng kaligtasan, sabi sa salita ng Diyos sa Bible. Ano? Um, yung i-share ko sa inyo yung uh, simple plan of salvation sabi sa salita ng Diyos, no? Ang Bible verse na babasahin ko po ay yung Romans chapter six verse twenty-three. Sabi po yung sa salita ng Diyos sa Bible, no? Uh, sabi sa verse na yon, "For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through Jesus Christ our Lord." So sa Tagalog ng mga manonood, ngunit ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan. Ngunit ang regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng ating Panginoon Jesucristo. Sabi ng salita ng Diyos. So mga manonood, sinabi ng verse na may bayad sa kasalanan, ito'y kamatayan. Ang tinutukoy ni God na kamatayan doon, ano, na parusa, na ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, tinutukoy ni God doon, tayo po'y makasalanan, at kapag namatay po tayo, ang parusa po ng Diyos sa atin, sabi sa Bible, pag namatay tayo ngayong araw, ay doon po tayo pupunta sa impyerno habang buhay. Magsasuffer, no? Maghihirap sa impyerno na sinusunog, walang katapusan, no? Ayun po ay deserve natin sa Diyos sapagkat tayo po ay makasalanan, yun po ang parusa natin sa Diyos pag namatay tayo ngayong araw. Pero hindi po doon tinuldukan ng Diyos na sa impyerno po agad tayo pupunta, no? Bagkus po, nagbibigay po ang Diyos sa atin ng regalong kaligtasan, buhay na walang hanggan. Matatagpuan kay Jesus Christ na ating Panginoon po, sabi sa Bible. So ang kaligtasan, ibinibigay po ng Diyos sa lahat ng tao ng libre, regalo, walang bayad, sabi na, ng salita ng Diyos sa Bible, no? Si Jesus po yun yung paraan ng kaligtasan. Siya po yung kaligtasan mismo. Buhay na walang hanggan. Paraan sa langit para ang tao ay makarating doon sa Ama, no? Wala na iba, siya lang. So sa verse na yon, makikita nyo, ino-offer ni God yung kaligtasan, buhay na walang hanggan, regalo. Ang tanong lang po, tatanggapin nyo po ba o hindi? No? Kasi binibigay ng Diyos walang bayad, regalo. Ang response po na, ang response po natin, iniintay, iniintay po ng Diyos yung response natin na tanggapin o hindi. Nasa atin po. No? May free will po tayo. Ano? Ngayon, ang kagandahan po kaya naging regalo, sapagkat ginawa na po ni Jesus yung kaligtasan doon sa krus ng Kalbaryo, kaya ang tao hindi na kailangan maghirap po. Si Jesus po ay napako sa krus, namatay, nilibing, at nabuhay sa ikatlong araw po. At nabubo po ang dugo ni Jesus sa krus ng Kalbaryo, sapagkat binayaran niya po yung ating sala doon sa krus ng Kalbaryo para forever po tayo maligtas sa impyerno. Ganun po tayo katindi inibig ng Diyos. Si Jesus na po nagbayad para sa atin, no, doon sa krus ng Kalbaryo, sa ating mga sala. Hindi po tayo makakabayad. Si Jesus na po nagbayad para sa atin. Ano? Kaya ang kagandahan, hindi na kailangan ng tao maghirap sa kaligtasan. Si Jesus na po ang naghirap gumawa ng kaligtasan doon sa krus ng Kalbaryo. Kaya ino-offer na lang po ng Diyos ng libre, walang bayad ang kaligtasan, regalo. Tanong lang po kung tatanggapin ba natin o hindi.
Ano? So ngayon po mga manonood, iniimbitahan ko kayo sa panalangin ng pagtanggap sa Panginoong Hesus, no? Tayo mag-pray at kayo sumabay po sa panalangin. Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako'y makasalanan at nagsisisi at humingi po ako ng tawad ng buong puso ko sa inyo, Panginoong Hesus. At tinatanggap ko po kay Lord Jesus Christ na aking tagapagligtas Savior ng buong puso ko, na may pananampalataya po yung ginawa niyo po doon sa krus ng Kalbaryo, na binayaran niyo po ang aking sala doon ng inyong pagkamatay at pagkalibing at muling pagkabuhay. At Panginoong Hesus, ipinapahayag ko ng buong puso ko na kayo po ang Panginoon at binuhay ng Diyos sa mga patay. Salamat po, Lord Jesus. In Jesus' name, Amen. So mga manonood, kung isinapuso niyo sa Diyos, no? Yung panalangin na yun, sabi sa John chapter one verse twelve po. Ah, sabi ng verse na yun, but, uh, but, uh, but as many as receive Him, to them may give power to become the sons of God, even to them that believe on His name. So mga manonood, kung totoo niyong tinanggap si Jesus Savior, sinampalataya ng buong puso, sabi sa verse po na yun, tayo po'y naging anak na ng Diyos at nagkaroon ng relasyon sa Diyos. Yung tumanggap lang po kay Jesus na kanyang Savior, sumampalataya, yun naging anak ng Diyos at nagkaroon ng relasyon sa Diyos. Ano? Yan ang sabi po ng Bible. And then sabi po sa Romans chapter ten verse nine, kung iyong ipapahayag ng iyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na binuhay siya ng Diyos sa mga patay, sabi ng Bible po, ika'y maliligtas. Yan po sabi ng Bible. Kaya, mga manonood, kung totoo nyo pong tinanggap si Jesus Savior, sinampalataya ng buong puso, sabi ng verse po na yun sa Romans chapter ten verse nine, tayo po'y ligtas na saan? Sa impyerno po habang buhay. At kapag namatay po tayo ngayong araw na to, sa langit tayo uuwi. No? Sa piling ng Diyos magpakailanman. At hindi na po natatanggal yung kaligtasan bigay ng Diyos. Forever na po yan. Wala nang tanggalan, sabi ng Bible po. Kaya, salamat po. God bless you po. At in-invite ko din po kayo sa lahat ng mga panood nito na umattend po sa church sa gawain ng Panginoon. Sa may Bayanihang Bible Baptist Church po, sa may terminal ng Camambugan Tricyclean. No? Kabilang highway, no? Doon sa church po. eight thirty ng umaga linggo ang service po sa Bayanihang Bible Baptist Church po, no? Sa pangunguna po ni Pastor Mon, no? So, salamat po. At para lumago kayo sa salita po ng Diyos, umattend po kayo doon, no? Salamat po. God bless you. I-share nyo din po itong video na to sa iba. At i-like and share and subscribe nyo na din po. Salamat. God bless you po.